O eto para sa ibang Pinoy na masyadong mareklamo sa gobyerno, eto isang syudad sa Japan, binaha, pati mga underpass lubog sa tubig, disiplinado na mga tao dyan lalo na sa pagtapon ng basura, pero ni isa wala ka makikitang post o maririnig na nagreklamo sila sa gobyerno nila, walang nagmumura, linalait ang presidente, at lalong walang naninisi sa kanila, kasi nga alam nila na hindi kagustuhan ng gobyerno nila ang malakas na ulan at maraming tubig ang dinala, alam nila kasi na natural kalamidad yan. Inuulit ko, disiplinado pa mga tao dyan, o ang ibang Pinoy kung magreklamo wagas, pero hindi man lang inisip pag nagtapon ng basura isang malaking dahilan yun kaya binabaha lugar nila, o hahanap ng dahilan para hindi sila masisi, hahanapin nila nasaan na ang 5,000 na flood control, na hindi naman lahat nakalagay sa Manila, yan ang malaking pagkakaiba ng tao sa Japan sa nga tao dito sa Pilipinas, masyadong entitled pag nagsalita, masyadong reklamdor. Tama hindi ba?